Ma'am, kung wala po kayong warrant o reklamo, hindi ko po pwedeng i-search ito. Labag sa batas po natin yun.
Pare, salamat dito ah.
Ingat po kayo, sir.
Officer, it's okay. Kaya nga, bibigyan kita ng dahilan para i-search yan. Ayan, tanggapin mo.
Ma'am, huwag niyo ako subukan.
<laughs> Come on, officer. Pang grocery, pang merienda, pang dinner. Tanggapin mo na. Maliit na bagay.
Ma'am, umalis na po kayo. Hindi lahat ng pulis kayang suhulan.
What a waste of time. Tara.
Ate, naaasiwa talaga akong tumira dito eh. Nagigilty ako nakasama ko sila.
Alam ko. Pero kailangan kita. Lalo-lalo na ngayon. Please, Tristan. Samahan mo ko.
Bakit nag-iisa ka dyan? Nagluluto pa ba sina tita?
Ay, Amber. Sensya nga pala kung medyo nawirdohan ka sa akin kagabi. Joke lang naman yung liligawan kita eh. Hindi ko pa kasi sure na si ate ko talaga yung sinasabi mong Tita Lorena mo.
Okay. But weird. Kasi kung nakita mo na pala kami kahapon, bakit nung sinabi ko na Lorena yung name niya, hindi mo sinabi sa akin agad na kapatid mo siya? Bakit nagulat ka na Lorena pala yung name niya? Hello? Natulala ka na dyan.
Ano? <laughs> Siyempre, alam mo yun, medyo nashock pa talaga ako na nakita ko na yung ate ko eh.
Yeah. Understandable. Grabe, no? What a small world. Sister mo yung stepmom ko. Wait. So, dahil sister mo yung stepmom ko, ibig ba sabihin nun, starting from now, Tito Stan na tawag ko sa'yo?
Uy! Tito Stan ka dyan! Sige, subukan mo lang.
Tito Stan!
Stan na lang.
Tito Stan.
Amber, Tristan, kain na tayo?
Ah, sige ate.
Teka lang, naghugas ka na ba ng kamay?
Ay.
<laughs> Halika, samahan kita sa banyo.
Saan po ba?
Ito, dito lang.
Bakit ba bumalik na naman tayo dito kay na boss? Ha? Naghahanap ka na naman ba ng gulo?
Gian, info ang kailangan ko. Info na hindi binigay ng mga pulis at info that you're being paid very well to get pero masyado kang inutil. Kaya tinutulungan na kita, kailangan makaganti ako sa Lorenang yan.
Alam mo, this obsession starting to look personal, Ronnie.
Ang dami mong sinasabi, so please shut up!
So ano kang gagawin natin dito ulit?
Di ba may reunion si Lorena at yung brother niya? Sigurado ko nandiyan pa sila sa bahay ni na Wilfred. Kaya abangan natin. Yung Tristan na lang na yun yung pag-asa ko.